Mula sa bulwagang pambalitaan ng Philippine Information Agency Mimaropa, narito ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go. News on the Go.
Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa Mimaropa News on the Go. Ang araw-araw na balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Romeo Mataac Jr. ng Philippine Information Agency Marinduque para sa edisyon ngayong araw ng Lunes, ika-25 sa buwan ng Enero taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, update sa COVID-19 cases sa rehiyon, alamin. Mamburao LGU, maglalaan ng pondo para sa COVID vaccine. DTI Oriental Mindoro, inilunsad ang online palengke sa Calapan. Mogpog SK, nakatutok sa proyektong pang-edukasyon. Dole, Romblon, namahagi ng livelihood assistance bilang suporta sa anti-child labor campaign. Tatlong asosasyon sa San Vicente, Palawan, nabigyan ng pagkakakitaan ng LGU. Sa regional news, DTI Mimaropa nagtatag ng 51 negosyo centers sa rehiyon. Sa national news, deadline ng road clearing operation extended. Sa ating for your information, mga paalaala tungkol sa liver cancer, alamin. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Sa COVID-19 update mula sa Department of Health Mimaropa Tracker na may petsang ika-23 ng Enero. Sa ngayon, ang Mimaropa ay may 105 COVID-19 active cases. Ito ay nasa Oriental Mindoro na nakapagtala ng 70 o ng 57, 18 sa Romblon, 16 sa Marinduque, 6 sa Palawan, 6 din sa Puerto Princesa at 2 sa Occidental Mindoro. Sa recoveries, 2,311 ang gumaling na at ang nasawi ay 53. Sa total cumulative cases, active cases and recoveries and deaths, may kabuuang 2,476 total cases sa Mimaropa Region na may total local transmission na 1,974 at imported na 502. Ipinapaalaala sa mga mamamayan na ipagpatuloy ang pagsasagawa ng precautionary measures tulad ng palagiang paghugas ng kamay, pagsusuot ng face mask at face shield sa tuwing lalabas, pagpapanatili ng physical distancing at pagsunod sa community quarantine protocols. Ang face shield ay personal na gamit at hindi dapat ipinahiram sa iba.
Sa Occidental Mindoro, nakahanda ang munisipyo ng Mamburao sakaling kailanganing bumili ng bakuna kontra COVID-19 para sa mga mamamayan nito. Ito ang isa sa mga tinalakay sa pulong na ipinatawag ni Mayor Angelina Tria Kamakailan o Angelina Tria Kamakailan. Sa pagtaya ni Dr. Paul Mark Rasing, Municipal Health Officer, 32,000 residente ng Mamburao ang mababakunahan kung ibabatay sa plano ng pamahalaang nasyonal na 60 to 70% muna ang populasyon ang mabibigyan ng bakuna. Dagdag ng opisyal, mangangailangan pa ng kabiserang bayan ng lalawigan ng halos 15 milyon para ibili ng mga karagdagang bakuna upang 100% o lahat ng mamamayan ay mabakunahan. Sinabi naman ni MDRRMO Cyron Criste na maaring makalikom ng higit 5 milyon mula sa disaster fund ng nasabing munisipalidad na pwedeng makadagdag sa kailangang pondo para sa malawakang pagbabakuna laban sa COVID-19. Sa Oriental Mindoro, upang hindi na lumabas pa ng bahay para mamili sa palengke, inilunsad kamakailan ni DTI Oriental Mindoro Provincial Director Arnel Hutalia ang Calapan City Online Palengke kasama si City Mayor Arnan Panaligan, Vice Mayor Gil Ramirez at Dr. Ronald Cantos ng City Economic Enterprise Department na ginanap sa pamilihang lungsod. Layunin ng online palengke ang makatulong sa mga manininda at mamimili lalo na sa panahon ngayon ng pandemya ang paggamit ng online platform sa pagbebenta ng iba't ibang produkto sa merkado tulad ng karne, gulay, isda, bigas, grocery items at marami pang iba. Para sa mga karagdagang impormasyon o kung paano umorder, bisitahin lamang o i-click ang Facebook page ng CC Public Market Online Palengke. Sa Marinduque, inilahad ni Sangguniang Kabataan Provincial President o Municipal President Ethan Valdez ang mga proyektong isinagawa at isasagawa ng kanilang federasyon sa bayan ng Mogpog sa panahon ng pandemya. Sa panayam ni Assistant Secretary Husan Vincent o JB Arsena kay Valdez sa programang Laging Handa Network Briefing kamakailan, sinabi nito na prioridad nila ang mga programang nakatutok sa edukasyon ng mga kabataan. Inilahad din ni Valdez na sa kanilang Do-It-Yourself o DIY project ay nakapag-distribute sila ng 60 face shield sa mga frontliners sa kanilang bayan. Patuloy niya ang close coordination nila sa tanggapan ng punong bayan upang tugma ang kanilang programa sa agenda ng lokal na pamahalaan.
Kayo po ay sumusubaybay sa Mimaropa News on the Go. Malaking usapin ngayon ang pagbabakuna. Ang marami sa mga Pilipino ay umiiwas sa bakuna o injeksyon dahil masakit daw o takot sa karayom. Pero hindi dapat kinatatakutan ang pagbabakuna sapagkat gamot ito sa maraming sakit, kabilang na ang COVID-19. Panuurin natin ito. Sa Romblon, aabot sa 178,081 na halaga ng mga kagamitan, grocery items, nego cart at iba pang produkto ang naipamahagi na ng Department of Labor and Employment Romblon sa iba't ibang bayan sa lalawigan nitong unang mga linggo ng taong 2021. Ayon sa Dole Romblon, 6 na magulang ng mga child laborers at 4 na displaced workers ang naisama nila sa kanilang livelihood program para makatulong sa kanilang pagsisimula ng negosyo. Sila ay mula sa mga bayan ng Alcantara, San Agustin, San Andres at Odiongan. Ilan sa mga benepisyaryo ng livelihood program ay magsisimula na ng bigasan, sari-sari store, snack house at nego cart sa tulong ng mga kagamitan na ibinigay sa kanila ng ahensya.
Sa Palawan, nabigyan ng pagkakakitaan ng pamahalaang lokal ng San Vicente ang Rural Improvement Club sa Sitio Gawid at ang Samahan ng mga Katutubong Tagbanwa sa Karuray, Pananim at Kandamya Chapter sa pamamagitan ng proyektong Pagmamanukan. Ang pagmamanukan ay bahagi ng mga interbensyong isinagawa ng pamahalaang bayan bunsod ng pandemya sa o na pinangangasiwaan ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO at Municipal Agriculture Office o MAO. Nasa 230 bilang ng mga manok ang naipagkaloob sa naturang mga asosasyon, kasama rin dito ang mga feeds, bitamina at iba pang kinakailangang panimula sa pagninegosyo at produksyon ng itlog mula sa livelihood team ng tanggapan ng Punong Bayan. Umaabot sa 190,000 pesos ang halaga ng nasabing proyekto, kasama na rito ang ginamit na mga materyales tulad ng pawid, pako, screen at iba pang kagamitan upang mabuo ang kanilang poultry. Sa regional news, umabot sa 51 negosyo centers ang naitatag na ng Department of Trade and Industry o DTI Mimaropa sa buong rehiyon, kung saan naserbisyohan nito ang may 25,000 kliyente para sa taong 2020. Ang negosyo centers ay naitatag sa lahat ng lalawigan, mga munisipyo at ilang school campuses upang maging katuwang ng mga MSME sa pagpasok sa negosyo at pagpapalago nito. Ilan lamang sa mga serbisyong pinagkakaloob ng negosyo centers ay ang coaching and mentoring, business registration, assistance, one-on-one consultation at mga seminars at trainings upang mai-update at mapataas ang kagalingan sa negosyo. Sa national news, extended ang deadline ng road clearing operation hanggang Pebrero 15 upang bigyang daan ang mas importanteng tinututukan ng mga lokal na pamahalaan sa pagbabalangkas o pagbuo ng COVID-19 Local Vaccination Plan. Ayon kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ito na aniya ang pinakahuling ekstensyon na itatakda ng kagawaran sa road clearing timeline. Sinabi ni Malaya na ang validation period sa compliance ng LGU sa road clearing ay magsisimula sa Marso 2. Ang validation team ay binubuo ng mga kinatawan mula sa DILG, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Civil Society Organization, kasama na ang media. Dagdag pa ni Malaya, ang mga validation team ay itatalaga o i-cross-post sa ibang LGU sa loob ng isang rehiyon o lalawigan upang masiguro ang impartiality ng proseso ng validasyon.
Sa ating for your information, dahil liver cancer and viral hepatitis awareness and prevention ngayong buwan, alamin natin ang mga senyales at sintomas ng liver cancer. Una, pananakit at pamamaga ng gawing kanan ng tiyan. Pangalawa, pagbaba ng timbang. Pangatlo, walang gana sa pagkain. Pang-apat, paninilaw ng balat at mata. Panglima, pangangati ng balat. At panghuli, panghihina ng katawan. Alam mo bang 43% ng pagkamatay mula sa liver cancer ay sanhi ng hepatitis B? Ayon sa datos ng Philippine Society of Medical Oncology, may malaking kaugnayan ng pagkakaroon ng hepatitis B at liver cancer. 15 to 25% ang mga taong ipinanganak na may hepatitis B ay pwedeng mamamatay o mamatay sa liver cancer kapag ito ay hindi nadiskubre ng maaga. Samantala, 60% sa mga na-diagnose na may liver cancer ay may chronic hepatitis B. Mainam na magpabakuna laban sa hepatitis B. Isa ito sa susi sa pag-iwas sa liver cancer. At para makaiwas sa lahat ng uri ng cancer, iwasan ang sobrang pag-inom ng nakalalasing na inumin. Iwasan ang paninigarilyo. Magkaroon ng healthy diet na mayaman sa gulay at prutas. Mag-ehersisyo at regular na general check-up o cancer screening. At dito po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Ako po si Romeo Mataac Jr. ng Philippine Information Agency Marinduque. Hanggang sa araw ng bukas, magandang hapon, Mimaropa.
Narinig ang mga balitang nakalap mula sa iba't ibang lalawigan ng Mimaropa. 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 News on the Go. News on the Go. On the Go. News on the Go. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa.